Inay, baka gusto ninyo akong batiin.
Mm. So, birthday mo? Ay, ako nanganak sa iyo, alam ko kung anong kaarawan mo.
Birthday ga lang hong binabati.
Oy, kinuha mo sa akin yan linyang yan.
Ah, diga. Ah.
Happy fourteen point two. Tama ba?
Yan, oho, fourteen point two. Ayan, ang tatay nakain na.
Naku, inubo na.
Ayan, inubo tuloy.
Nakapagsanggip lamang, inubo na. Ayan, kaya pala kami ay dinala ni Queen ay dini sa ano, samgyupsalan.
fourteen point two. Dahil ako'y fourteen point two na.
Sa pahalay.
Ayan, naku po, Diyos ko, kung hindi pa sasabihin.
Ay, hindi. Ala, sige, ako ang unang bumati sa iyo sa Facebook.
Ay, naku. Ako, gay, binati ho ninyo.
Ay, oo, be, hindi mo tingnan.
Ay, oo nga, para nakita ko na nga.
Hindi.
Ano ho?
Magaling pa eh, ako'y turuan mo.
Ano tuturo ko sa inyo?
Turuan mo ako niyang pagsipit na yan.
Ay, naku po, are pala yun na may...
Ng pag-chopstick.
Kaya ho, are lagi ng kapag sa samgyupsala, lagi na nakakutsara. Dahil ho, hindi marunong mag-chopstick. Eh, di garne laang. Ayan, oo, oh, oh. Garne. Oh, ayan, oh, hindi ka, ayan, oh. Oh.
Mm.
Oh, yan, sige, kain kayo. Mm, kita nyo ga.
Naku, hindi talaga ako maalam nito.
Papaano kayo matuto na yan? Eh, hindi niya naman tawag din eh. Hindi niya sinusubukan.
Nga, testing, testing, testing. Testing, testing.
Oh, yan, aray, kunin ninyo. Tay, tay, tay. Kunin niyo ho, aray. Oh, ayan, alo. Oh.
Are, are, are pa. Are, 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 bilog na are.
Oh, sige ho. Oh, subo eh. Mm.
Ang tuka.
Ano talagang tuka? Ah, ah, manok.
<laughs> Pagkakaluto ng papa mo, edi tukain mo na.
Talagang tuka. Ala.
Mm, ciao.
Alam niyo na, ciao.
Ah. Nakakamiss din naman nga ring magsamgyup eh.
Mm.
Gutom na gutom ho si Queenay. Parang hindi nang galing sa kainan. Ah.
Hindi pa ako.
Siya kain na.
Hindi, pausap nga ho na rin ano, lettuce. Hindi nila. Hindi kasya.